Yun mga kaikot, no? Andito na tayo ngayon sa gusto nating dayuin, ano? Na super daming mountain bikes dito sa Tondo, no? Actually, malapit lang to. Kung makikita nyo, ayan yung kp Tower, oh. Ayan. Ayan yung kp Tower. kp Tower, Recto Avenue na yan, Recto Avenue. Likod niyan, Divisoria Mall na, ayan. Ngayon, dito po sa kabila, yung Moriones. Yan yung stoplight na, kung ngayon napapansin nyo, may stoplight dyan, Moriones yan. Papunta ng pier, yan, lahat yan, papunta yan. Pero dito, sa likod dito, yan, sa One Binondo, sa likod niyan, andyan yung simbahan ng Tondo, ng Tondo Church. Ngayon, yan, nakikita nyo, sobrang dami talaga rito na mga mountain bike at super budget meal, yan, oh. 4-5 lang, 4-5 yan. Nakikita nyo yan. Sobrang dami. Ayan ba, meron din sa kabila at meron pa tayo ituturo sa atin ng mga nagtitinda rito. At ito nga pala, te, kamusta te? May katanungan lang sir. Ang dami yung mga bisikleta rito te. Mukhang maraming mountain bike dito. Ano ba mga mount? Ay, ano nga pala, unang-una nga pala, sorry no. Hindi natin kilala si ate. Te, ano nga pala ang pangalan mo te?
O si Ani Valerio.
Yan, si Ani Valerio. Si Ate Ani, siya yung unang-una nyo pupuntahan dito kung mag-iikot kayo dito at mamimili. Mga ituturo sa atin yung mga bisikleta nila. Okay, subukan natin to. Ito. Ayan. Etong isa nito ang
Roland po.
Roland. Yan. Roland. Yan, Roland.
55 po na.
5.5 daw to, 5.5 yan. Naka 3x7 speed siya, yan. Ang RD niya ay Shurifu. Yan, Shurifu, yan. Nakita niya yan. Naka large yan. Large na pala tong frame niya. Frame. At saka yung stem niya, ayan. Ano ba to? BTM. Yan. Tapos naka manual shifter na rin siya, yan. Shimming siya, shimming, yan. At saka naka shock na rin siya ng Krolan, yan. Krolan din. Ito nyo, magandang maganda na rin yan. Ayan.
Magkano to nga pala to, te?
5,500 po.
5.5 lang ha, pero kung sakasakali, meron pa mga bawas dito. Kaya hanapin nyo lang si ate, yan. Etong isa naman, te.
Yan, parehas lang po.
Ah, parehas lang, magkaiba lang sila ng kulay. Yan, mga saddle nila, oh. Maganda rin yung saddle nila, yung mga post, yan. Mga quick release na rin pala yung ano nila, yung post nila. Tapos eto, te, iba rin ang kulay.
5,000 po na.
Parehas lang ng kulay itong dalawa. Yan. Parehas ng kulay. Pero magkaiba na to. Anong bisikleta naman to, te?
Bangbangan na 5,000.
Yan. Si Shimilon. Shimilon, yan. Si Shimilon ay naka 3x7 din siya. Yan, meron pa siyang guard dito, oh, para hindi tamaan yung ano nyo, yung RD niya. Naka RD niya ay peak. Yan. At parang may napansin ako dito, te. May rack pa siya rito, ha. Tsaka may mudguard, oh. Nakikita niyo yan. Tapos yung Yundong Xing Che, yan.
Padlock, yan.
May padlock din. Tapos meron pa siyang tail light, oh. Nakita niyo may tail light siya, may tail light. Kaya maganda na rin. May padlock, may libre siyang padlock at may tumbler din. Ayan. Tapos yung FD niya ay F Falcon, G Falcon, yan. Tapos meron din siyang stoplight, yan. Kita niyo. Yan, maganda na rin yung ano niya, yung combo niya na mga brakes, yan. Tapos naka fork niya, yan, steel fork. Te, pang ano ba to? Pang shifter. Yan. Sumunod, ito rin, yan. Magkaiba lang sila ng kulay. Magkano to, te? 5,000. Yan, 5,000 ha. Kasi nga meron silang mga giveaways. May mga freebies yan. Nakikita niyo yung mga freebies na yan. Ayan. Sumunod ito. Ito yung 4.5. Si Fuller. Yan. Naka-fork na rin siya. Yan. Ano bang fork na ito? Ayan. Fuller din yung fork. Yan. Manual. Ano rin siya. Naka-manual siya. Hydraulic pala siya. Naka-hydraulic. Naka 3x7 din siya. Ang saddle niya. Ito. Yan. Naka 3x7 din yan. Ang ano niya, ang FD niya. Yan, may guard din yung FD niya. Makapal yung frame. Makapal, oh. Sobrang kapal ng frame. Yan. Pero steel nga lang pala to. Steel, ah. Steel. Yan. Tapos ito. Si Lag X. Yan. Yan si Lag X. Si Lag X, naka ano to ha. Naka pulsus yan. Naka pulsus yan. Pero 4.5 lang din yung presyo niya. Kaya murang-mura rin yan. Murang-mura lang. Tsaka naka mechanical disc brake din siya. Shimming yung ano, yung RD niya. Naka 3x7 din. Shimming din yung FD yan. Yan sus niya, oh.
At saka yung saddle, ayan. May saddle din siya. Naka quick release na rin siya sa post niya, no? Sa seat post niya. Ayan. Sumunod, yan. Magkaiba lang sila ng kulay. Si Lagx din siya, parehas ng kulay. X8, yan. Ang ganda. Ganda ng ganda na rin kasi 4.5 lang. Dito naman tayo ito. Parehas lang din itong kulay. Ito, 4.5 yan.
4-5.
Parehas din pala, 4.5 lang din pala to. Yan. Si Asbike, yan. Asbike na to. Yan. Ang frame niya ay siguro mga medium na rin.
Ano part?
Ah, eto nga pala. Naka Shimano na nga pala to. Wow! Eto, Shimano. Naka TZ na rin siya, TZ. Yan, kitang-kita, no? Naka TZ siya. Pati itong FDRD niya, set siya, no? Ng group set siya ng Shimano. Yan, ito saddle niya. Yan, may saddle din siya. Saka mechanical disc brake naman siya. Saka yung post niya, yung stem. Yan, ganda rin naman din yung stem niya. Ito ay 4.5 yan. 4.5 yan mga kaikot, no? Murang-mura na rin yan sa mga baguhan tulad natin yan. Ito ngayon ay 6,000 yan. Rhino. Magkakaiba lang sila ng kulay yan. Ayan yung red.
Rino.
Ito yung yellow green yan. Magandang maganda yan, oh. Rhino yan. Ito may signature pa yan, ha. Wow. Parang, pero non-tapered pa siya. Ayan. Ito yung blue. Ito yung green niya. Ganda ng pagka-green, di ba? Yan. Itong Rhino na to ay naka medium. Medium din yung frame niya. Kaya ano ba to? Steel pa rin.
Estilo yan.
Steel pa rin yan. Steel.
Dito kuya oh. Kuya dito sa may kabila.
Tapos, ayan ano. Meron din. O sige, ito muna natin. Papakita muna natin to. Ayan. Nagmamadali na si ate. Ayan. Ito ay naka micro new. Ayan. Yung RD niya, micro new. Tapos yung crankset niya, Rhino. Ayan, yung FD rin siya.
Yung kuya makakita ka ng magagandang alloy.
Ayan, may makikita raw tayo magandang alloy doon. Yan, Rhino. Yan. Ito, ibang kulay lang lahat yan, no? Magkakaibang kulay. Pero, 5,000? 5,000, yan. Yung mga saddle niya, katerno rin. Katerno rin ng body, no? Yan.
Kuya, ano mo rin yung kuya, yung mga gagandang bike na.
Tapos ito. Ito ay 5.8.
Alloy mag.
Alloy, ito naman alloy mags yan. Ang alloy nga pala rito itong mags yan. Ayan, naka Naka 27. 26 by 2.35. Ayan, 26 by 2.35 yung gulong. Yung rim set niya. Naka-shimming siya. Shimming din yung group set niya. At itong crank niya ay walang pangalan.
Pag pumasok ka rito, kuya, lahat yan, puro bike.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Meron daw dito lahat daw puro bike. Ito ay Crolan 300. Pare-pares lang to ng presyo.
Parang lang, ganun din dun.
Ayan, ito rin. Kung gusto niyo itong black na to. Ayan, yung yan. Kung ito nga pala, iba yung mags na ito, no?
Pakaway-kaway na nga ako. Alimag.
Alloy mags. Alloy ito?
Oo nga.
Hindi ba plastic lang yan? Galing ha. Wow, tignan nyo ha. Shimmy, ba, Shimano rin pala to. Naka Shimano siya, no? Ayan, no? Wow. Group set din siya ng Shimano. Ayan. Yung crank nga lang medyo wala. Tsaka yung saddle niya, ang ganda naman yung saddle, tsaka yung post. Tsaka naka-release na rin siya. Ayan. Ito naman may free. Ay, ito. Ito nga pala may free. May free helmet siya, no? Kitang-kita nyo, parehas din siya. Ayan. Yun nga lang may yunyo. Ayan. Siyempre sa mga baguhan, tingnan mo yung frame mo. Kakaiba yung frame. Di ba? Ibang klase yung frame niya. Naka-quick release niya. At saka may mudguard din. May mudguard siya. Ayan. May side stand na rin. At naka-disc brake na rin siya, no? Naka mechanical disc brake siya. Ayan, no? 3x9 din siya. Yung saddle niya. Ito yung mudguard na maganda na rin. Yan. Extreme Sports. Yan. Sa mga baguhan natin mga kaikot, no, dito, pasyalan nyo lang dito sa likod lang to ng Tondo Church. Yan. Ito naman, sundan natin to. Meron pa rin pala rito. Sobrang dami, sabi sa inyo, sa Tondo. Maraming puso rin dito eh. Mababait ang mga tiga Tondo kasi tingnan nyo, binigyan kayo ng mumurahing mga bisikleta. Ganyan kakabait ang mga tiga Tondo.
Namin.
Yan. Ito nga pala, ito yung Rhino kaya pinakita natin. Magkakaiba ulit ng kulay.
Ayun pa, kuya, oh.
<laughs> Ito yung Rhino. Ito. Diba, meron din dito. Mananawa kayo rin sa bisikleta sa mga baguhan natin mga bikers, no. Ito, ate, parehas din to kanina nang pinakita natin. Ayan, 4.5 din yan. 4.5. Yun nga lang, yung locks jack, ayan, oh, nakikita nyo. Ayan. Uy, ayan. 27. Ayan, yung frame niya. Ito yung ano niya, yung gulong niya. Ano nga bang gulong nito? Ayan. Hindi natin makita. Ito naman, 2016 to, 26. Ayan. Naka, ang RD niya ay, ano ba to? Ang Quada. Ayan. 4.5 yan. Pero steel frame din yan, na steel frame. Tapos ito yung, ano niya, saddle niya. Ito pa, yung grip niya. Ayan. Naka mechanical disc brake na rin siya. Ayan. Ng CL Sin. Kung gusto niyo pumunta ng Japan. Ayan, ay, Kung gusto niyo pumunta ng China. Ayan. Oh, may fat bike din sila oh. Nakikita niyo yung fat bike nila. Oh. Ayan. Ang tatak na ano nila ng Guangzhou. 26 by 40. Ayan, 4.0. Ang laki. Ang laki ng frame nila pero alloy ba to? Alloy din yata. Tapos naka-shimming yung FDRD niya. Yan. Naka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 din siya. Yan, oh. May Great Wall pa dyan. Ito yung shimming niya. Ito yung crank niya. Walang pangalan. Tapos ito yung post niya. Tapos kulay green yung saddle niya. Ayan. Kompletong kompleto sila dito. Ayan. Shimming. Naka-shimming. 7 speed yan. Kompletong kompleto. Kanya, diretso diretso lang yan. Ito. Ito nga pala yung alloy niya. Oh, ayan, Crolan. Ito puro, ano to? Ay, boss. <laughs> Ayan, si boss, si boss. Boss! Maganda nga po. Ayan, si boss nga lang pala ang pupuntahan natin sa kanya yan. Ayan. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Pangalan niya, boss? Si Policarpio, ayan. Kita niyo, ang ganda-ganda, oh, ayan. Mahihain si boss eh. Ayan. Naka MTB siya. Super Sports. Crolan, kita niyo, oh. Ang kintab. Alloy ito, alloy, kita niyo. Ito, tingnan niyo naman.
Niya rito, kuya, oh.
Wow.
Hi!
Oh, yan, yan.
Oh, yeah, ito.
Ito may pedal niya, naka-pedal pa siya. Tapos, micro new. Nakita niya, na micro new rin yan. Yung RD niya. Tapos, syempre, meron ding pang ano niya, yan. Ito pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ba? 9 pa pala to, oh. Naka 3 by 9. Oh. May guard siya, may guard dyan, may guard.
Ito mga hydraulics.
Ayan, Crolan.
Hydraulics.
Tapos naka BT yan. <laughs> May 2.5 daw ito, may 2.5. Yan. Nakaka-Crolan din yung post niya. Tsaka meron din siya reflector dito sa likod. Nakita niya yan. Tsaka may stand din siya, may stand. Tapos ito, isang eagle niya. Gucci yan, Gucci yan.
Ali din yan, kuya.
Alloy din, magkano?
Ali ko lahat yan.
5.
Yan ang 7.5.
Ayan, 7.5. 7.5 mga eagle yan, eagle. Tapos naka Lixiang. Yan, yung RD niya. Tapos ito, walang pangalan yung FD niya. Tsaka yung crankset niya. Yan. Naka, ang size ng gulong nito, 27.5. Yan, 27.5. At yung, ano, naka mechanical disc brake siya. Yung stem niya, walang pangalan. At yung fork niya. Yan. Rocks. Rock Super. Rock Super. Ah.
Ito rin, makapal-kapal din to. Si Lucky Bike. Meron si Lucky Bike, merong mudguard sa kabila din. Ayan. Ayan, marami dito mga guard. Ayan. Meron din guard dito. RD, ayan. Si Rojonda. Ayan. Shiming din siya, Shiming. Chonda Diesel. Ayan. Naka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 3x7. Nakatingnan niya yung post niya, lock niya, oh. Gold. Tapos dito, ayan. Si Mirdas, yung saddle nito ni Mirdas. Tapos si Lucky Bike, meron din silang lagayan ng tumbler dito. Oh. Tapos meron siyang mudguard. Naka, ayan, oh, 3x7 siya, oh, na mechanical disc brake. Ayan. Ganda na rin. Marami yung mapagpipilian yan.